Alright, so pauwi na kami mga ka-idol, no? Yan, mega mega shout out po sa lahat. Okay, tara. So, pauwi na kami. So, dandahan lang tayo dito mga ka-idol kasi makitid lang kasi yung iskinita dito eh. Tapos, dito tayo. Dahan-dahan. Let's go. Saan tayo? Ay, sumobra naman tayo. Pares, no? Huwag kang malikot. Parang abno. Sumobra na naman kayo mga ka-idol. <laughs> Dapat dito kami dadaan mga ka-idol. Iyon, no? Allah! Hindi ko nakita yung hams. <laughs> Hindi ko nakita mga ka-idol. Alright, so let's go mga ka-idol natin. Please subscribe and follow my channel mga ka-idol natin. So dito kailangan natin dahan-dahan. Alright, let's go. So, anong nangyari is, naging balikan lang tayo, no? So dito rin tayo lulusot. Iyon. So makikita ulit natin yung night market dito mga ka-idol. Ayan. Alright. So nandito ulit tayo sa Pulong Maragol Night Market mga ka-idol. Ayan. Oy, Yotomi, oh. <laughs> Daming nabibili dito, oh. Ha? Diyan ka nabibili?
Ulamin ba?
Ayan, oh, Chicken Star. Ha? Ha?
Ang mahalan ng
Ayun, gulay.
Chicken Star. At ayan mga ka-idol. Okay. At syempre, kakaliwa tayo dito mga ka-idol natin. Ayan. Pagpasok natin kaliwa, ang tagos nito ay dito to sa may ano, bypass road ng uh, Pandan, dugtungan ng Malabanias. Alright, let's go. Ayan. So, bypass road na to dito. Ayan, so tanaw na tanaw naman natin sa malayo yung bypass road. Dati kasi hindi pa gawa to, ngayon ito na. So, marami nang lusutan kahit saan ka pumunta mga ka-idol. So, magandang gabi po sa lahat. Alright, so ang gagawin natin, diretso lang tayo. Ayan. Ngayon, pagpapunta ka ng Pandan, so dito lang, kakaliwa ka lang dito. Okay. Ayan. So, doon sa kabila, hindi masyado gaano ka-traffic ngayong gabi na to kasi nung nakaraang gabi is ma-traffic. So, mega mega shout out po sa lahat. Oy, may aso, mamen. Yun lang. Kailangan paggabi talaga is malinaw na lens. Subukan ko nga ilagay yung malinaw na lens na kahit gabi ay pwede natin maitakip yung ating lens mga ka-idol. Alright, so nandito na kami ngayon sa Barangay Pandan, Haubil mga ka-idol. Sana naging malinaw naman yung ating audio mga ka mga ka-idol.
Alright, so papasok na tayo dito. Dahil dito kami nakatira. <laughs> Ayan, so dadaan naman tayo sa maraming lubak-lubak. Bibili kang ulam? Kahit ano. Tapos hihinto tayo doon mga ka-idol kasi bibili kami ng ulam. Pakbit. Ay, yung ano, yung tulad nung linuluto natin. Yung pakbit na mayroong gabi. Oo. Ah, mayroon pa naman tayong gabi ah. Marami pa. Di, punta tayo ulit dun sa Mexico. Harvest ulit tayo. Mhm. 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 Wa, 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 wa. So, mamaya pala mga ka-idol, ay susubukan natin yung clear na lens na ilagay dito. Kung pwede siya ilagay. Kasi, mas maganda kasi yung clear mga ka-idol. Ha? Ngayon na lang. Ngayon na. Sa nanay. Mayroon ba doon? So, doon bibili kami doon. Ay! Diyan, no? Alright, so dito tayo bibili ngayon. Ayan. Ayan, isang piraso lang, pwede na. Tapos, ano? Ah, uh, pakbit. Oo, oh, isang pirasong ganyan. Ano ihalo mo dyan? Magkano yan? seventy-nine isang piraso? forty-six.
Laging maaasahan si R M T V, di ka iiwanan.